Isinagawa na ang preliminary investigation laban sa suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Pero ang pulis na suspect hindi sumipot sa pagdinig. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Araw-araw ipinagdarasal ni Nanay Rosario ang anak niyang si Catherine Camilon na mahigit dalawang buwan nang nawawala. Nauna nang sinabi ng P N P na hindi magandang pangitain ang bawat araw na di pa rin nakikita ang dalaga. Pero si Nanay Rosario, buo pa rin ang pag-asang uuwi ng ligtas ang kanyang anak.
Gusto ko bumalik siya, ligtas, buhay.
Ano masasabi niyo?
Sim- simula pa lamang naman nung umalis siya. Eh, minsan hindi ko inisip na hindi siya makakabalik sa amin. Ibalik niya ang aming anak, i- ilabas niya kung nasaan. Wala na naman kaming ibang hinihiling pa eh.
October twelve pa nang mawala si Catherine na ang paalam noon ay papasok sa trabaho. Pero yun pala'y makikipagkita sana sa karelasyon at sospek na si Police Major Alan De Castro. Kaya naman sa preliminary investigation kay De Castro ngayong araw para sa kasong kidnapping at illegal detention, umasa si Nanay Rosario na mabibigyang sagot na ang dalawang buwan nilang paghahanap. Yun nga lang, hindi sumipot si De Castro.
Kay De Castro naman, wala ka namang malaman kahit ano. Wala naman siyang sinasabi kahit ano. Kaya wala, wala naman kaming ibang hinihiling kundi yung magkaroon ng linaw. Yung malaman namin kung nasaan ang aming anak talaga.
Ayon sa abogado ni De Castro, di pa nagpakita ang kanyang kliyente dahil di naman ito obligado ni hindi pa nga raw nila nakikita ang complaint o reklamo laban sa pulis.
Actually, wala pa kaming kopya ng complaint. So, ngayon pa lang, so by procedure, we don't know what to answer yet.
Dahil dyan, no comment muna ang abogado ng pulis sa kaso ng kliyente. Sa susunod na hearing sa January nine, inaasahang haharap na si De Castro. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.